Hello mga Papa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. <laughs> Ayan, shout out po sa lahat, no? Shout out. So, mga Papa, ang content natin ngayon ay tungkol sa eco driving. Ayan. Napakalaking bagay po ng eco driving mga Papa, no? Kasi napaka ano niya, napakatipid niya sa fuel. Ayan. So, ganun pa rin ang content natin, kagaya nung nakaraang content natin, video natin na kung paano tayo makatipid ng fuel. So, ganun din po yung content natin ngayon. Yung nakaraan kasi ay ano siya, uh, sa manual transmission. Ayan. Ngayon naman, ito naman siya ay sa automatic transmission. Iyon po ang i-content natin ngayon para sa eco driving ng automatic transmission ng ating unit. So karamihan na po kasi ngayon, lalo ang mga Euro six na truck, mga Euro six na truck ngayon ay kompleto na po sila, no? Automatic na po talaga halos lahat. May mga sensor sila. Ayan. Tapos, um, mayroon na ring adaptive cruise control. Uh, yung, yung, yung ano kasi, yung, yung Euro four or at Euro five yata, parang wala, wala pa yata silang adaptive cruise control. Di ko lang sure mga papa, pero ang i-content natin ngayon ay itong Euro six truck natin. Oh, so sumisikat na po talaga ang Euro six truck ngayon at yun po talaga ang ang number one ngayon dito sa Euro. Parang napipis, uh, na, napipis out or ipipis out na yata yung, parang lang ha, di ko sure, yung Euro four at saka Euro five. Ayan. So, ngayon mga papa, uh, umpisa na natin ang ating content. Sa umaga pagkagising, uh, hilamos, toothbrush, <laughs> pero hindi yun ang content natin. <laughs> So bago tayo umarangkada sa umaga mga papa, ano, magpapa-start muna tayo ng ating sasakyan, ng ating truck. Pagka-start na pagka-start ng truck natin, hanggat maaari, maximum five minutes lang. Maximum five minutes lang ang ating idling bago tayo umarangkada. Huwag tayong mag-idling ng napakatagal kasi habang nag-idling tayo ng napakatagal, kumakain ng kumakain ng malaking fuel yan. Hmm. Kaya hanggat maaari, maximum five minutes lang yung ating idling bago tayo umarangkada. So ngayon, kapag tayo ay nakaarangkada na, kapag tayo ay nakaarangkada na, um, pag tumakbo na tayo ng thirty kilometers per hour, pwede na nating pindutin yung adaptive cruise control natin. Ayan, doon na tayo sa adaptive cruise control. Uh, siya na ang magkocontrol niyan sa kalsada. Kung merong titigil sa unahan, uh, magbabagal, kung ano yung tinatakbo ng truck mo, yun lang din ang itatak ng, sa unahan mo, yun din ang tatakbo ng truck mo. So ngayon, habang nagda-drive na tayo along motorway, for example, dapat yung ating yung ating handle ng exhaust brake natin ay lagi siyang naka-automatic.
Nakalagay lagi siya sa automatic. Mm, at saka yung ating gear, dapat lagi siyang naka-automatic. Uh, kung hindi naman kinakailangan, hanggat maaari huwag tayong gagamit ng manual. Mm, kasi pag nag-manual ka, kakain din po siya ng fuel. Iba pa rin yung naka-automatic ka. Uh, in case na in case na lulusong ka or merong um, talagang kinakailangan, tsaka ka gagamit ng automatic. Mm. Ay ng manual. So ngayon mga Papa, naka-automatic lahat yan, pati yung ating pati yung ating exhaust brake ay naka-automatic po lahat yan. Ngayon, habang tumatakbo ka o B-road man yan or sa motorway, kailangan kailangan uh, one kilometer before before ka mag-exit or before ka tumigil or before mag-roundabout, one kilometer before, makikita naman yan kasi merong mga mga early signages ang mga ang mga kalsada natin. So one kilometer before, yung yung cruise control natin, pwede mo siyang i-switch off. Pindutin mo lang yung, yung zero or off, i-switch off mo lang po siya. Pagka-switch off niya, hayaan mo lang po siyang mag-freewheeling. Automatic naman yung truck natin, automatic din po siyang mag-freewheeling kasi nakalagay sa automatic yung ating yung ating um, uh, tawag dito, gear. Nakalagay sa automatic yan. Kaya huwag tayong maglalagay, hangga't maaari huwag tayong maglalagay ng manual. Naka-automatic lang lagi yan. Para automatic siyang mag-freewheeling kapag nag-switch off ka dito sa dito sa cruise control natin. Automatic siyang mag-freewheeling one kilometer before bago ka tumigil, hayaan mo lang siyang mag-freewheeling. Ayan, hayaan mo lang siyang mag-freewheeling. Ngayon, pag pagkaramdam mo na medyo kailangan mo nang gumamit ng exhaust, ang paggamit ng exhaust ay hindi ganon, hindi ganyan. Kasi merong iba na gagamit ng exhaust, ginaganon ka agad, tinutulak ka agad, pabalik. Yan, hindi po ganon ang paggagamit ng exhaust mga papa, no? Ang paggamit ng exhaust, dahil nakalagay siya sa automatic, pwede mo siyang ilagay sa zero muna. zero. Tapos, ilagay mo sa one. Pagkalagay mo sa one, one hundred percent, one hundred percent yan mga papa. Uh, ano siya? Zero consumption. Once na ikaw ay gumamit ng exhaust brake, one hundred percent po siya na zero consumption. Hindi po siya talaga kumakain ng diesel pagka ikaw ay nakagamit ng exhaust. So, ganun pa ang paggamit ng exhaust, magmula sa one, tapos dandan, dandahan na siyang titigil, magmula sa two, uh, susunod mo sa two, tapos dandahan naman siyang titigil, tapos isusunod mo na naman yung three. Dandahan pa rin yan siyang titigil hanggang makarating ka doon sa exitan mo or sa roundabout or sa pagtitigilan mo. Tapos kung kinakailangan, gagamitin mo yung braking program para mas lalo pa siyang tumigil, gamitin mo yung braking program niya, pindutin mo lang siya. Pag nag-braking program na po siya, ay asahan nyo, ang lakas ng, ang lakas ng engine brake niyan pagka nag, ginamit mo yung braking program.
At hanggat maaari, huwag tayong gumamit ng preno, ng preno, ng preno kung hindi naman talaga kinakailangan. Hmm. Kasi ang pagpepreno po kasi mga Papa, hanggat umaapak ka sa preno, hanggat panay ang apak mo sa preno, kain siya ng kain ng malaking uh, fuel. Na-discuss ko na yan doon sa last na ano natin na video tungkol sa, doon sa fuel consumption. Ayan, hanggat umaapak ka talaga ng preno, mas malaki ang kinakain niyang fuel niyan pagka umaapak ka ng preno. Kaya hanggat maaari, kung hindi naman kaya kailangan, kung kaya namang itigil ng exhaust brake mo yung sasakyan mo, yun na lang ang gamitin mo. Mm. Talagang one hundred percent po yan, zero consumption siya hanggat naka-engage yung exhaust brake mo. Mm. So, ganun po mga Papa ang tamang paggamit ng, ng eco driving. At hanggat maaari, huwag ka ring, uh, kung ikaw ay naka, kung ikaw ay naka-adaptive cruise control ka or naka-cruise control ka, wag mo nang wag mo lang apakan yung yung accelerator mo. Hayaan mo lang siya. Kusa naman tatakbo yan, kusa titigil yan. Hayaan mo accelerator mo na nakahang kasi naka, naka-cruise control ka naman. Hmm. Wag mo siyang apakan kasi pag inapakan mo siya, mararamdaman mo gaganon yung yung sasakyan mo or yung truck mo, gaganon siya. Mag, magko-consume pa rin siya ng fuel pagka inapakan mo kahit pa ikaw ay naka-cruise control. So hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang siya na ano, hayaan mo lang siya na na naka nakahang. Huwag mo lang siyang apakan. Hayaan mo lang siyang nakahang. So ganun po mga Papa ang paggamit ng ano no, ng eco driving. So hangga't maaari, hangga't maaari malayo pa lang, or hangga't maaari nga kung wala namang nakasunod sa likod mo, huwag niyo intindihin sa likuran mo <laughs> kung ikaw ay mag-e-eco driving. Hangga't maaari, uh, malayo pa lang, uh, o kaya kahit mga one point five kilometers pa lang, magbitaw ka na ng cruise control mo kasi magfi-freewheeling yan siya hanggang makarating ka doon sa doon sa ano mo, doon sa titigilan mo or doon sa roundabout or doon sa exit mo. Magfi-freewheeling yan siya, automatic yan. At pag ginamitan mo na siya ng cruise control, zero consumption po yan. Yan, ganun po yung, yung paggamit ng eco driving. O, lalo pagka palusong, pagka naman ikaw ay palusong. Pag palusong ka, gagamitan mo siya, depende sa lusong. Kung for example, ang lusong mo ay six percent, gagamitan mo siya ngayon ng downhill. Gagamitan mo siya ng, ng downhill. Ang downhill, zero consumption din po yan. Pagka ikaw ay nagda-downhill, tapos uh, palusong, tapos gamitan mo siya ng downhill button. Ayan. Zero consumption din po yan mga Papa pagka ginamitan mo siya ng downhill.
So ang paglusong naman, <clears throat> kung ano yung kung ano yung speed limit ng kalsada, eh for example, ang speed limit ng kalsada ay seventy. Eh hangga't maaari, ibaba mo pa sa seventy o sixty-five, sixty-six, ganyan. Hangga't maaari, doon mo siya ilagay. Kasi ang downhill kasi, pagka lumulusong ka na at nagamit mo siya ng downhill, for example seventy, lala, ang, ang itatakbo lang po yan ay hanggang seventy, sixty-nine, seventy hanggang seventy-one lang yan. Hindi siya ga-, hindi siya lalagpas pa doon dahil automatic siyang magpepreno. Pag lumampas na ng seventy yan, automatic siyang magpepreno at ang preno na gagamitin yan ay ang sa trailer. Mm, yun po yung ginagamit, yun po yung purpose ng downhill natin. Kaya lalo pagka may snow, palusong, gamitan mo siya ng downhill at maramdaman mo yan na yung, yung trailer at saka truck mo eh tutuwid talaga. Halimbawa, kumikis-ikis ka na, palusong ka, pindutin mo yung downhill, iunat po niyan. Uunat talaga yan siya. Ganun po yung paggamit mga papa, no? At hanggat maaari, yung ating mode, yung mode natin ay laging naka-eco mode yan. O kaya naman, kung kinakailangan, gamitan mo ng standard mode. Pero kung paahon ka naman, hanggat maaari, kung hindi naman talaga kailangan, wag mo siyang, wag mo lang gagamitin yung extra power ng ahon natin kasi mas malakas siyang kumain ng fuel. Pero kung kailangan mo ng extra power, pindutin mo lang yung mode natin na nandito sa ating ano, ga-, sa cambio, gagamitin mo lang yung extra mode na yan, lalakas na yung pag-ahon mo. So lahat po ng Euro six, lahat ng Euro six na mga truck, kompleto na po lahat yan. Na, naandyan na po lahat ng mga sensor nila kung paano makatipid ng fuel sa eco driving, kompleto na po lahat yan. Lahat ng mga Euro six na truck, kompleto na po yan. So, yun lang mga papa, no? Ah, hindi ako makapag-demo kasi nga, ah, nagda-drive tayo, eh ngayon kasi naka, naka, nakatigil tayo kasi ayan, yung, yung tulay na yan umangat, umangat yung kalsada ng tulay kaya nakatigil tayo ngayon kasi may dumaang barko. <laughs> Ayan. Kaya nakatigil muna tayo. So, mamaya mga papa, itutuloy ko, itutuloy ko yung, yung ating content at gagamitan ko na siya ng demo kung papa, kung ano yung mga pinipindot-pindot natin dito sa dito sa ating uh, manobela. Andito lahat sa manobela yan eh, yung mga pinipindot. So yun lang mga papa, no? So thank you and have a nice day. <laughs> Ingat lagi, ingat sa biyahe. Thank you. Ihahabol ko lang mga papa, no? Kung hindi naman tayo nagmamadali at uh, hindi naman urgent yung pangarga natin para tayo ay makarating sa ating destination. So hanggat maaari, uh, huwag tayong mag full speed.
Uh, takbong pogi lang, eighty, eighty-five, yan, hanggat maaari hanggang dyan lang tayo para hindi gaanong mag-consume ng napakara-, napakarami or napakalaking fuel. So, kung hindi naman talaga urgent, huwag na tayo mag full speed. Hmm. Takbong pogi lang. <laughs> Yan, para makaminos tayo ng diesel natin. So, yun lang mga papa, hinabol ko lang. Hindi ko kasi naisama kanina eh. <laughs> Thank you.